20 taon ng guard si Mardo. Dahil madalas puyat at kung minsan ay wala sa tamang oras ng pagkain, hindi nito maiwasang tumaba. Kaya naman, hanggat maaari, nag-eehersisyo ito.
Pag kuan, patapos ang duty, lalo pag panggabi, dumadaan ako sa may kuan, sa park, gano'n.
Naglalakad lang.
Oo, naglalakad ako doon, painiikot ko dalawang beses, gano'n.
Kaya habang maaga pa, iniiwasan na niyang maging obese. Mahalaga raw ito ayon sa Philippine Association for the Study of Overweight and Obesity, lalo pat dumarami na rin ang mga Pilipinong obese sa bansa. Sa datos ng United Nations, 3 sa 10 Pilipino ay obese. Para malaman kung obese ang isang tao, karaniwang ginagamit ang Body Mass Index o BMI. Dito nasusukat ang taba ng isang tao base sa tangkad at bigat nito. Pero ayon sa dating presidente ng Philippine Association for the Study of Overweight and Obesity, hindi raw ito sapat lalo na't magkakaiba ang pangangatawan ng mga Pilipino at iba pang mga lahi.
Sa kaliwa, Asian. Sa kanan, Caucasian. Tingnan niyo po yung visceral fat. Ang dami sa Asian versus sa Caucasian. Pareho po sila ng BMI niyan.
Ang labis ding katabaan maaring magdulot ng atake sa puso. Maliban sa mga naninigarilyo, mayroong diabetes o hypertension, at risk din ang pagkakaroon ng atake sa puso ang mga mayroong abdominal obesity. Ito ay ang labis na pagkaipon ng visceral fat o taba sa tiyan. Napatunayan ito sa isinagawang pag-aaral na Interheart. Dito sinuri ang mga taong unang nagkaroon ng atake sa puso at isa ito sa mga naging resulta.
The waist circumference, as it increases, increase din ang risk ng first heart attack. Habang lumalaki ang gitna mo, tumataas ang tsansa mo magkaroon ng atake sa puso.
Pero kapag naipon ang taba sa balakang, mas mababa daw ang tsansa ng atake sa puso dahil subcutaneous fat ito. Kaya naman sa pagsulat ng grupo nila Dr. Nicodemus ng Philippine Clinical Practice Guidelines for the Screening and Diagnosis of Obesity in Adults, maituturing na mayroong abdominal obesity ang isang lalaki kapag lagpas na sa 34.5 inches ang waistline, habang lagpas 31.5 inches naman ang mga kababaihan sa Asia Pacific. Dahil dito, 6 sa bawat 10 Pilipino ay mayroong abdominal obesity, bagay na ikinababahala ng grupo. Pero ayon kay Dr. Nicodemus, hindi lahat ng pagtaba ay dulot ng labis na pagkain o kawalan ng ehersisyo. Anya, kailangang maintindihan ng publiko na mayroon ding medical conditions ang isang individual kaya ito tumataba gaya ni Carla na mayroong cyst.
Kasi dahil sa doctor's advice, yun din yung kailangang sundin.
So, kailangan magbawas ng kinakain, kailangan maging observant sa mga kinakain. Kasi pag may PCOS ka, hindi lang yun naman ang pwede mong makuha.
Maliban sa pag-ehersisyo, inirerekomenda ni Dr. Nicodemus ang pagkain ng gulay, prutas at mga grains. Dapat namang iwasan ang mga matatamis na pagkain at inumin at refined na mga pagkain na numero unong nagdudulot ng labis na asukal sa katawan. Pinapayuhan din niya ang pamahalaan na iprioridad ang pagpapababa ng presyo ng mga masusustansyang pagkain bilang susi sa pagtugon sa lumulobong populasyon ng mga obese sa bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.